sa ilang. Hi, Dike! Ano tayo ninyo, Dike? Wala kami sang... Buna. Buti bakal. Buti bakal. Okay, baligyan na naman ang buti bakal. Guys, nakuha na kami diri sang, ano, sang lata. May nakita na ko nga isa ka Tapos, kinakat pa ko. Kaya mangita pa ko. Wow, may nakita naman ko sang plastic. Tapos galakat kami ni Mama Joy. Nag ni Adi. Pakadto sa balay ni Tita DC. Lakat-lakat. Lakat-lakat na nara. Do ka dira guys. Nara guys. Ito ko guys. oh nan. <laughs> Ikaw na mo. <laughs> Nako Galakat-lakat ko guys. Tapos may nakita naman ko guys. Yung pulot ko. Naging kwa-kwantaklog niya. Hey, hindi mo na pwede ng buti, guys. Nang ano na nga pwede ang plastic. Wow! Okay, ko dahil yon ang lata. Kaya, hmm. Ano na? Ang taklo. Na. Oh! May nakita ko nga buti. Pero ang bali mama jo, hindi doon na siya pwede. Hindi pwede mama jo Hmm. sa araw na, galakat-lakat na kami si na, ara na, ara si Lucky, upod kami ni Lucky. Gusto nun um, siya, ma? <laughs> hmm, <laughs> uh -oh. Ara na tapos na kita ito plastik ba Oh, Mama Joy, tunok nila di wow! <laughs> <laughs> ang wow. Ang plastic taw. Mamaya na nara gakwa no na siya. Nagakwa na kami sina guys. Ara na gina nan ginaboy ko na. Ara na tapos kin na sa sako guys. Na malakat ako dito sa sulod guys. Oh, may nakita gali ko plastik pulut ko na guys. Tapos ibutang ko liwat. Oh, daw kita aw. Nga, ka mama doy kay abrihan niya, kay hindi ko kaya. Tapos hindi man kaya ni mama doy. Ang muna nga nangita na mo sa limbad. Ari, nakita ko guys. Oh. Pero ang ni mama doy, hindi do ni pwede. Ay, pwede. Hindi. <laughs> hindi do na pwede. Ay, ay, ay gali oh. Tatlo, tuda, dani tatlob ko dani. Ay tatlob gali. Kuha naman man tong tatlob, guys. Tapos galakat kami, guys. Para buti. Hindi na siya pwede, hindi na siya buti, ate. Ano na ang pananaw mo sina plastic na ate? Ara diet. Ganun to lang to. Oh, na ami di bala ko guys, kakita ko tang ano diet, sang buti diet. One, two, Three. Four. Four. Four gig guys. Four gig. Nung nakita ko. Nakita niya. Dito tapos sa pagit oh. guys ito. Plastic. Tipos lang guys. Tipos. Ang ko, guys. Tipot. Tipot. Tapos. <laughs> <laughs> nang lang nang i-dibot naman ko guys. Oh. Tapos sari ko diri sa go kubo guys. Kubo <laughs> na? Kaya nangita pa kami sang, ano guys. sang Isang plastic guide. <laughs> Nan, ara guide. May nakita naman ko guide. Oh. Nan. Hindi mo na ikaw. Okay. Ara na guide. Kung ko kutani na ganito, bigan gali na ni mama doy guide. <laughs> Wala ko na lang yung kuha guide. Tapos aya pa did. Oh. Hindi daw na pwede guide. Tawa ko na lang yung kuha. Aya na lang. Piyo, mahiyo guys. Hindi ko na lang yung kwa. oh, na. Dala ko na ang plastic, guide. mutang ko na din sa guide. Pero hindi ko kaya, guide. Napabuli ko kay Mama guide. <laughs> Ara na, guide. tagwa naman kami, guide. Na, may ginbuta naman kung mabuti, guide. Uh -huh. Nan. Wow, may plastic pa, Pero, mali Mama Doi, hindi na pwede, guide. Nan. Ipangkwa ko pa mga gagbay. Ari na kami, guide. Sa balay ni Adi, guide. Tapos, may nakita naman ko nga lata, Lipay-lipay, wala lipay -lipay ko, <laughs> mm. <laughs> na, ayan. Na, ibutang ko lay na. Ito naman ko, guide Ito, laylayo na guide to kaya pagkita pa ko ano, sa bakal, guide nan May na ngun? Ano na? Aboy to? Ambot si May, ikaw na. <laughs> Aya, yeah, gait. O, nagsaot ako, gait. O, nabinabi ko pag nagsaoton, gait. O, lato, wala, wala. Nan. Ha. Na. Tapos, gano, ano, gait. Kung... Ay, napakilo. Gali ko din, gait. <laughs> Ngayon, yeah, walang taon ko daw, kilaw ko, gait. Ama ko, ang kiyo ko, mamadoy be, kung piya be, nan. O, gait, o, ikaw na nga, no. Nga di, oh, o, gait. Oh. May nakita naman ko gaito. to. May ano naman gait. May oh, oh. ano na. Paklog guys. Lakit! Ay! Di pong pong. Dumaukas man to tulik mo. Lakit guys. O ayan na si Mama Doi guys. Singgitan niya ka ma. Nang cute cute daw si Mama Doi guys. Apa-apa doon na gait, ba? <laughs> Ara na. Siya muna doon. Mm. Mm. Ang umbo anong ginawa? Kaya ko dirigay gait, hindi na guys, ah. Ay, guys, Oh. Uh. Hmm. Ara na, guys. Tari na kami sa balay, guys. Thank you, Lord. Tapos, yung pugpug na niya, Adi, guys. Ang lata, guys. <laughs> Kaya, ibutan na naman sa sako, guys. Nung ni, guys, ba? Damo kami nakuha dito, guys. Pero, ara na. Aga! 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 gat, ah. Ari na kami guys, tagupod si Tita Mitil. Na, may dala na ko bagay. Papuli na ba? Kay pakadto lang na guys. Papuli. Pakadto lang na. Oo. Oh. Nan, ara na guys. to oh, may dala ko bago, bagot na ko pagit bag ko guys. Nan. Sa itin ako di gare guys ba. Gare guys. Ba bla ati ko na. Tu ati nan to Nan to ati. Joke na joke. Ara na guys. Oh, nakabot na kami guys. Yay! Kilo na amon buti bakal guys. Na. Aya na guys. Yay! Si ate, no mo. Joke na. Ate, tuod na. Aya na. Ara na masaka na kami guys. Sa amon nga salakin guys. Ara si tita ko guys. Gabi-jobi-jobi man sa aton guys. Tapos na pungko na siya guys. Nan. Ara naging gaan ko singko pala guys. Pero ang ko nga tinto lang aw. Na mo amo ko nata. Tinto lang ang niya. Nan. Ang bot mo sa mga glantaw sini. <laughs> Ayan na. Yay, dibaling kami dire guys. Kami ara sang ano 100 86 tanan ni guys. Ang um, ara na guys, so nag ko lang to, vlog guys, so nan, nan. Yeah, wan ko kakwa ka guys. Sa mula na yatag sa akong nan, ara na, ara na. Ara na, aking gaking na gibla guys. Ara na, tag na ni ate guys. Ara na, kwarta ko, wow. Wow. 500 wow. ma? Ay. 186 na ara tanan guys, so. Ara resibo ya guys, so. Pero doon ako smooth blaku guys, kaya abi ko dumdamo, okay, gidamba dumdam Amo, amo, ah. Amo, amo ta ko. Amo lang na. Waya, undead. Wala daw 100, guys. Pero, pagambal ni Mama Joy, guys. <laughs> Makabakal <laughs> na. It, Makabaka ni San Jalibi. Ah, lipay-lipay na siya bala, guys. Nantawa niyo bala, guys. Ibutang yan na ni sa Aran na. Nagbaka na kami sila isang sprayer. Ay, isang hilo, guys. Kami spray sila. Adi. Ah, ara gareklamo na ako sina, guys. Kay, kapoy na daw ko. Charot! Charot! <laughs> Tapos, ate, tuod na. No. Joke. Joke well, so ate, mama do you. Tuod, oh. No? Tuod, ba, diba, no? Uh, nan? Nan, tuwan to bala, ate, ano, tuod dito. ano, be? Napa sa apot si atun,